Los Angeles Lakers kukunin si Daniel Gafford sa off-season para kay Luka Doncic at Stephen A. Smith at Barkley nagsanib puwersa laban kay LeBron James. Pero bago yan, kung matatandaan, naging mainit na usapan sa mundo ng basketball ang insidente kung saan sinugod ni LeBron James ang sikat na sports analyst at host ng E S P N na si Stephen A. Smith. Ang dahilan nga dyan ay ang matapang na kritisismo ni Stephen A. tungkol sa anak ni LeBron na si Bronny James. Sa isang episode ng kanyang podcast, diretsahang sinabi ni Stephen A. na isang weak move o mahina umanong kilos ang ginawa ni LeBron nang komprontahin siya. Iginiit din ng analyst na hindi naman si Bronny ang kanyang binabatikos kundi si LeBron mismo. Ayon kay Stephen A., si LeBron ang responsable sa pagkakalagay ng kanyang anak sa isang posisyon kung saan siguradong makakatanggap ito ng matinding batikos, lalo na't hindi pa umano ito handa para sa N B A. Dagdag pa ni Stephen A., walang special treatment sa basketball at dahil isang N B A players na si Bronny, hindi maiiwasang pag-usapan siya ng mga sports analysts at eksperto. Para kay Stephen A., trabaho lang nila ang maging totoo kahit pa ito ay masakit para sa iba. Bukod kay Stephen A. Smith, ang isa pang haters ni LeBron na si Charles Barkley ay nagbigay din ng opinion dito. Ayon kay Barkley, totoo naman nga daw na hindi pang N B A ready si Bronny James at si LeBron lang ang dahilan kung bakit ito nasa liga. Sinisira nga daw ni LeBron ang N B A dahil maraming mas deserving na mga aspiring players kaysa dito kay Bronny. Dahil dito, patuloy ang mainit na sagutan sa pagitan ng kampo ni LeBron at ng mga sports media. Maraming fans ang pumapanig kay LeBron na nagsasabing dapat respetuhin si Bronny at bigyan ito ng oras para patunayan ang kanyang sarili. Ngunit may ilan din na sumasang-ayon kay Stephen A. at Barkley na naniniwalang hindi dapat nakapasok sa N B A si Bronny James. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay kasalukuyang gumagawa ng ingay sa N B A matapos lumabas ang ulat na kanilang tinitingnan ng isang blockbuster three-team trade na maaaring baguhin ang liga. Ang nasabing kasunduan ay kinasasangkutan ng Lakers, Dallas Mavericks at Charlotte Hornets kung saan posibleng lumipat sina LaMelo Ball at Kyrie Irving sa ibang koponan. Ayon sa ulat, ang pangunahing target ng Lakers ay si Daniel Gafford, isang six foot ten athletic center mula sa Mavericks. Sa kasalukuyang twenty twenty-three to twenty twenty-four season, nagtala si Gafford ng twelve point three points, six point nine rebounds at one point nine blocks kada laro habang may napakataas na shooting percentage na sixty-nine point nine percent. Ang kanyang husay sa depensa at kakayahang maging epektibong lob threat ay perpektong babagay sa sistema ng Lakers. Sa kabila ng kanilang solidong forty and twenty-three record at nagkaroon ng isang eight-game winning streak, hirap pa rin ang Lakers sa paghahanap ng isang dominanteng sentro na maaaring suportahan sina LeBron James at Luka Doncic. Ang pagsama ni Gafford sa kanilang lineup ay maaaring magbigay ng balanse sa kanilang koponan at palakasin ang kanilang tsansa para sa kampyonato. Ayon kay Eric Pincus ng Bleacher Report, handang ipamigay ng Lakers ang rookie forward na si Dalton Knecht upang makuha si Gafford. Sinabi ni Pincus na The Lakers have shown they're willing to trade Knecht for a center. Malaki ang potensyal ni Gafford bilang isang defensive anchor at pick-and-roll partner para kay Doncic at James. Sa iminungkahing trade, makukuha ng Lakers si Gafford habang mapupunta naman sa Dallas Mavericks sina LaMelo Ball, Josh Okogie, isang twenty twenty-five second round pick at nine point two million dollars trade exceptions. Samantala, matatanggap ng Hornets sina Kyrie Irving, Knecht, Maxi Kleber at dalawang first round draft picks. Kung maisasakatuparan ng trade na ito, magiging isa sa mga paborito ang Lakers para sa twenty twenty-five to twenty twenty-six N B A Championship. Sa ilalim ni head coach J J Redick, magkakaroon sila ng mas matibay at balanseng roster. Patuloy na pinapakita ng Lakers ang kanilang determinasyong bumuo ng isang koponan na may kakayahang lumaban para sa titulo.